Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Sa pinagsanib puwersa ng uh, Police Provincial Drug Enforcement Unit, Regional Drug Enforcement Unit, Calapan City Drug Enforcement Team, P D E A Oriental Mindoro at National Bureau of Investigation Mimaropa, nahuli ang isang twenty-seven anyos na lalaki dahil sa pagbebenta ng umano'y iligal na droga sa sitio Cimarron, Barangay Santa Isabel sa lungsod ng Calapan noong nakatanghali ang tapat noong Oktubre twenty-six. Sa ulat ni Team Leader Police Captain Jerry Kai, ang sospek ay residente ng Barangay Mangangan uno sa bayan ng Baco, ay lantaran itong nagbebenta ng pinagbabawal na droga sa kanyang mga parokyano kung kaya pinagplanuhan nila ang paghuli dito. Dakong alas dose singko ng tanghali ng nasabing petsa ay ikinasa ang operasyon sa naturang lugar kung saan nakipagkita ang sospek sa poseur buyer para sa ibebenta nitong umano'y shabu. Na magkaabutan na ng pera at isang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang droga ay dito na inakbayan ng ahenteng buyer ang sospek saka sinabi na siya ay inaaresto dahil sa pagbebenta ng iligal na droga, gayon din ang kanyang mga karapatan. Maliban sa nabiling item ay nakuhanan pa ito ng isa pang sachet na naglalaman ng pinaghihinalang shabu na nakabalot sa isang brown na papel at ang buy-bust money na five hundred pesos na nakuha sa kaliwang bulsa ng suot nitong pantalon. Ayon sa pulisya, dati nang nahuli at nakulong ang lalaki sa kasong carnapping na nakalaya lamang dahil sa plea bargaining, ngunit ngayon ay balik kulungan dahil naman sa pagbebenta ng iligal na droga at posibleng hindi na ito maaaring makakuha pa ng plea bargaining agreement. Naharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang suspect at paghahanda ng mga dokumento para sa inquest proceedings na kasalukuyang nakakulong sa Calapan City Police Station. Ako si Dennis Nebreo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala, mas ligtas umano ngayon ang Pilipinas at mas secure ang mga tao sa ilalim ng panguluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ito naman ang giniit kahapon ng Palasyo ng Malacañang matapos sabihin ng dating Pangulong si Duterte sa Senate hearing kahapon na muling tumaas ang antas ng krimen sa bansa. Sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa kanyang statement kahapon, walang totoo sa binanggit nitong si Duterte na muling namamayagpag ang krimen sa buong bansa.